Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N three. はい、日本語さんよろしくお願いします。
はい、こんばんは。よろしくお願いいたします。
こんばんは。おかえりなさい。はい。
ただいま。
チャ、challenge po kayo today or ipakita na po natin?
Ah, challenge, challenge po.
Go! いいですね。
Ah, K, K ng 警察.
うんうんうんうん。
Ah, はい。
K ですね。はい。Ginagamit po siya sa
警官、
警官。Ano pong keikan?
Officer,
Hmm.
ah, miyembro ng, ah, hindi. Pulis po.
Anong klase pong pulis? Grupo po siya or individual?
Ah, kumata na. Pass po.
<laughs> Daijoubu yo.
<laughs>
Hai. Pulis po siya.
Ah, tao.
Yung tao po yung tinutukoy niya po dito. <clears throat> Yung individual pong pulis po yung tinutukoy niya po dito, keikan.
Ah,
Hai.
はい。
So, next po natin. <clears throat>
Sat, satsu,
Satsu desu ne. Hai, ginagamit po siya as?
keisatsu.
Hai. Kanina, keikan. Keikan, yung tao po yung uh, tinutukoy niya. Pag sinabi mong keisatsu, ano na po ang tinutukoy niya?
Ah, ito na po yung mga ah, mga officer, ah, ang tawag ito.
Hindi po siya tao.
Marami, opisyal.
Hindi po siya tao. Hindi rin po siya ranggo.
Hmm,
<clears throat>
pu- pulis, kapulisan.
Pulis. So des. Pulis.
Ah,
Yung po yung grupo nila. Di ba po sa ano, bombero, shobo, yun po yung grupo nila. Ngayon, sa mga pulis pong tao, ang grupo nila is pulis. Tawag po sa grupo po.
baka na.
Hai. <clears throat> Keisatsukan, tao. Keisatsu, yun po yung grupo. Ano po?
Hay.
Hai.
Keisatsu
Ano po ang keisatsu?
Ah, police station na to.
So des. Pag sinabi pong kobang, <clears throat>
Police box.
so des. Hai. Nung nakaraan po, ano po na natalakay po natin? Keisatsusho is police station. Ngayon, yung koban, siya po ay ang maliit na police box. Hay, marami po ang police box kesa po sa keisatsusho.
Hay.
Hay. So hanggang dito na muna po tayo. Meron po tayo pong katanungan.
Ah, wala po. Arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu. Mata yoroshiku onegai itashimasu.
Hai, yoroshiku, yoroshiku onegai itashimasu.
Sa baba po, meron po tayo pong katanungan.
失礼します。
Inday, naka one hundred K ka na.
<gasps> Humaya!
Oh, 'di ba?
<laughs> Sabi po ni Rainbow Star na omedetou gozaimasu. Ay, pag naka one hundred K po, tingin ka agad po ako niyan sa, ano, sa message kasi mayroon po talaga po nag-aana, nag-ooybay sa atin. Arigatou gozaimasu, minasan. Honto ni arigatou gozaimasu. Talagang yan po talaga po kasi po yung goal ko sa kada live ko po, maka one hundred K likes po tayo. Honto ni arigatou gozaimasu. Kung gusto mo yoroshiku onegai itashimasu. <laughs> 祝ってくださってるセナジェイクさん、セナ、あ、レインボースターさん、ありがとうございます。Maraming salamat po sa mga nagla-like.
Ay, si ano din, sila, si Ma'am Lilac din, grabe, nag, nag ano talaga, nag, nag, nag-a-appear yung pangalan niya.
Ne. Opo, nakikita ko nga po. Honto ni arigatou gozaimasu. はい。それでは、dahil pumasok po si Romo-san, si Romo-san na muna po tayo. Yoroshiku onegai. Ay, nagkape. Romo-san, Romo-san, onegai shimasu. Linamig na si Romo-san, kaya nag, nagsuot na siya ng damit.
はい、よろしくお願いします。
Yoroshiku onegai shimasu. Pero yung boses niya, macho-macho pa rin, ano.
よろ しくお願いします。
<laughs> Challenge po tayo or ipakita na po natin yung kung paano po siya basahin.
Ipakita na po.
Hay.
Ko.
Ko. Hay. Ginagamit po siya as
Jiko.
jiko. Ano po ang jiko?
Aksidente po.
So desu, aksidente. Hay, pag sinabi pong kotsu jiko, ano po siyang aksidente? Anong klaseng aksidente pong kotsu jiko?
Aksidente sa kalsada.
Kalsada or trapiko po. Ano po? Hay.
Ay.
Pag sinabi po, ano, ano po ba? Rakka jiko. Ah, <laughs> mahirap po ang rakka. Pag sinabi pong rakka, ano po siya? Ah, pagkahulog po.
Uchiru.
So, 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 ochiruっていう感じですね。落下事故。Pag sinabi pong rakka jiko, aksidente po siya na nahulog. Siguro po, uh, nasa second floor po siya, na dulas po siya sa hagdan, nahulog po siya. Rakka jiko na po yan. Hay. <clears throat> Gomen ne, nagamit ko po ang salitang hindi pang N three. Hay. Medyo ma, ano, ma, mahirap po talaga. Hay. Na, tsugi ikimasu ne. <clears throat>
Kosyo.
Kosho. Ano pong kosho?
Nasira.
Nasira po. Saan po siya ginagamit? Nasirang ano po?
Mga bagay po.
Mga bagay like, eh, pag halimbawa po, nasira po yung baso ko, kosho rin po yun.
Iye.
Chigaimasu ne.
Ano, chigaimasu.
Nanode, depekto or nasira sa mga
Sira sa mga devices.
Hay. Like cellphone, computer. Hay, sa mga devices po, kosho po ang tawag po, nasasira po. Kumbaga nagkakaroon po siya ng error sa system. Hay. More on more on sa system po yung ano sira niya. Hindi po sa bagay.
Pati sasakyan po.
Mm, ano po, yung pwede po, yung sasakyan pong automatic po, yung ano, yung sa computer na po siya ginaga, ano, ah, tawag nito, kinokontrol. Yung mga sasakyan pong yun, pwede pong kosho. Pero yung sasakyan po mismo pong wala pong kinalaman sa system, lalo na po yung mga sinaunang sasakyan, hindi po siya pwedeng sabihin na kosho. Hay. <clears throat>
Hai. Wakarimashita.
Iba na po siya. Eto, nandakke na. Eh, ito, kuruma ga, ah, nandakke na. <laughs>
Kuwareteru.
Ah, そっちの方がしくってし、しくっとしますね。壊れてる。ああ、壊れた。車が壊れること。Meron po yan pong ano eh. Gomen ne, pag medyo na moya-moyaしてるako, kailangan ko pong i-search. <laughs> Kuruma. <clears throat> Ah, でも見て、pwede rin daw po sa ano, sa kuruma ang kosho. Ah, sa bagay po, kapag may kinalaman po siya sa mga ano, system talaga. Hay, meron din po ano, songai, so, ah, sonsho, hay. Song, ah, hason da. Gomen, hason. <clears throat> De, sonsho. Hay. Hason na sira po, sonsho. Halos parehas din po sila eh. <laughs> Pero yung sonsho po kasi, mas ginagamit po siya sa general thing na pagkasira po. Ano po? Hay. Hason po, more on ginagamit po siya sa sasakyan, sa mga, ah, halimbawa po, ah, nasira dahil po sa sunog, hason po yun. Ano po? O kaya sa mga aksidente, nasira dahil sa aksidente, hason po ang ginagamit. Hay.
Hai.
Yung sonsho po, pang general po siya. Ano po guys? Kung na hindi po to pang entry, na ano lang si Inday, na curious <laughs> lang si Inday kasi hindi ko hindi pumapasok sa utak ko. Hay. Mm.
Daijoubu desu.
<laughs> Arigatou gozaimasu. Pag, pag ano kasi si Inday, pag tumatanda na po, hindi po kaagad lumalabas yung, yung ano, <laughs> salita. Hay. Pero pag nakita po natin po yung salita, na-identify po natin kung ano po ang pagkakaiba nila. Hay, dewa tsugi desu ne. Eh, kosho, kochira desu ne. <clears throat>
こう、まるまる。
Ko maru maru. Hay. Ang papasok po sa maru maru is name. Ano po? So, mahirap po ito kaya ipapakita ko na po. Ano po? Ito pong ko maru maru. Halimbawa, ko Hanako-san. O kaya ko Hanako-sama. Hanako, ginagamit po siya dito sa Japan uh, uh, sa, sa mga usapang nakakatakot or kababalaghan. <laughs> Hi, kumbaga sa ano sa Pilipinas, ano po ba ang mga pangalan po sa Pilipinas nag uh, uh, usually ginagamit po sa mga usaping mga nakakatakot? Wala po ba? <laughs> Si halimbawa sa sa mga usapan na ano uh, normal pong kwento, si Pedro, si Maria, ganyan po. Dito po sa Japan pag uh, usapan mga ganyan po, Pedro Maria, sina Momotaro, yan po yung ginagamit namin na name dito. Ngayon kapag uh, nakakatakot, nakaka, uh, mga kababalaghan, si Hanako po yung uh, kilala na ginagamit na example <laughs> na name dito. <clears throat> Hi. So, ang ko maru maru, ginagamit po siya sa mga, kinoconjugate sa pangalan ng taong sumakabilang sumakabilang buhay.
Sumasakabilang buhay.
Opo. So, it, it means tigok na po sila. Ano po? Hi. So, yung mga tao pong yan, kapag uh, tatawagin po natin, ginagamitan po, maaari po natin gamitan ng ko Hanako-sama.
Ay.
O kaya, ko Momotaro-sama. Hay, ganito na po siya sa Romaji. Ko Hanako-sama, ko Momotaro-sama. Momotaro-san. Ginawang, ano, tinigok sila, eh, no? <laughs> Si Hanako-san talagang tigok na po siya sa mga story, karamihan pong stories na ano, storytelling po dito sa Japan po.
<laughs>
<clears throat> Kung alam niyo po yung story dito sa Japan po, sa, sa school po, ano po, sa girls toilet. <laughs> Hay, doon po nakatira si Hanako-san. Doon po nagsimula yung story niya. Hay, kakatok po kayo sa ano, sa <laughs> pintuan ng C R. Sasabihin niyo po, Hanako-san, asobimashou. <laughs> Pinakakatakot na makikipaglaro kayo sa ano na, sa isang uh, <laughs> wala na dito sa, sa mundo. Hi. So, hi. Wag po natin gawin yun. <laughs> Hi, kasi baka mamaya ano, ma, ano tayo, masapian tayo. Hindi ko po alam kung totoo po yun. Hi. Pero mabuti na po nag-iingat. Hi. So, yung ko maru maru ginagamit po siya or kinoconjugate po siya sa pangalan ng tao na sumakabilang buhay na. Kumbaga, wala na dito sa mundo natin. Hi. <clears throat> So, meron pa po tayong isang kanji. Onegaishimasu. <clears throat>
伝。
Or?
伝える。
Hi, tsutaeru. Ginagamit po siya sa?
伝言。
Hi, dengon. Ano po ang dengon?
Di ko po alam, Ate Inday.
Daijoubu yo. Hai. Gomennasai ne, minasan nagmamadali po tayo. So, ipapakita ko na po. Hindi na po ako magtatanong sa baba. Pag sinabi pong dengon, ito po ay mag...
Magbili ng mensahe.
Hai, so des. Magbilin ng mensahe. Hai. Meron po tayo dito sa Japan pong game na Dengon Game. Hai. Dengon Game, magbilin ng mensahe. So, ang game po na yun, marami po kayo, uh, at least mga five, five person po kayo. Uh, nakahirela po kayo dyan. Ano po? Nakapila po kayo. So, yung una, bibigyan po siya ng isang sentence. Kumbaga, ano, ibilin mo ito sa likuran mo. <laughs> Halimbawa, sasabihin po, so, so, ayun!
Ah, message relay.
Message relay, Dengon Game po, yan po dito sa Japan. Hay, nakakatawa po siya kasi pagdating sa hulihan, minsan mali na yung <laughs> pinapasabi. Iba na yung dating. <laughs> Hay. <clears throat> Tsugi ikimasu ne.
Tsutaeru.
Hay, ano po ang style?
Ipasa.
Parehas.
Sabihin.
Halos parehas po sila. Pag-abot or ipasa.
Ipaabot.
Ipaabot.
Ang mensahe.
Hay. Mensahe po siya rin. Ano po? Hay, halos parehas po siya dito sa Japan. Ah, sa, sa Japan, dito sa taas. Ang pagkakaiba po nila kasi ang dengon is just a noun. Noun lang po siya. While ang style, noun at verb din po siya at the same time. Ano po? Pero ang dengon, dahil noun po siya, pwede rin po siyang gamitan ng suru form. Sandali po, ubo po ako. Kumin ne. Hay! Mm. Yun po yung pagkakaiba po nila. Hay! At mayroon pa po tayong salita dito. Mm.
Tet Tetsudao.
Hay! Tetsudau. Ano po ang tetsudau? Mm.
Tutulungan.
So desu. Kaya, pag noun po siya, maging <clears throat> ah, pag verb po is tumulong, noun po is tulong.
Tulong. Tumulong.
Hay! Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!